Yan, dito tayo ngayon sa T one hundred. Na, dito tayo sa T one hundred sa Maiden Race Course. Dahil meron ditong ginaganap na triathlon, triathlete. So, andito yung mga display namin na on. Ipapakita ko sa inyo ngayon. Yan. Ito. Cloud Eclipse. Meron kaming display na Cloud Eclipse. Meron kaming display na Cloud Monster two. Cloudflyer. Cloudflyer five. Yan. Display namin Cloudflyer five. Siyempre, meron din kaming display na Cloudflyer four. Yan ang mga display namin sa panlalaki, Cloudflyer four. So, may discount to. May discount. <clears throat> Yan ang mga iba't ibang kulay nila. Meron din kami Cloud Stratus. Yan. Napakaganda po ng aming display na On Shoes dito. So, bago ko ma-post to, tapos na tong event na to. Kaya visit na lang kayo sa trisuk dot com. Ito yung Cloud Monster two na white naman siya. Yan. Ito ang hindi ko napakita. Ito, Cloud Surfer. Meron din kami Cloud Surfer. Cloud Surfer. Ito. Ganda ng colorway niya, di ba? So, yan. Try nyo bumili ng On. Tapos, ayun yung mga panlalaki namin. Men. Yan, men. On. Maya pakita ko sa inyo yung paligid. So, man yung sa pambabae, parang pareho rin lang. Siyempre, yung mga pambabae namin. Meron din kami mga Cloud Stratus, Cloud Eclipse, Cloud Eclipse, Cloud Monster. Yan ang aming display dito sa T one hundred. Dubai, uh, T one hundred Triathlon World Tour. Yan. <clears throat> May mga display din kami mga, yan, mga apparel. Two times U, Compress Sport, Life Sports Gear. Ayan. And then meron kaming nutrition. Hindi pa kami nakaset up eh. Maaga lang ako dumating dito kaya nakapag-vlog tayo.
Yan, mga yan. So, dyan sa sapatos na to, itong uh, Cloudflyer five. Morning, how are you? Good? Ah, ito, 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 ito. Cloudflyer five na to. Hindi pa natin na-unbox. Wala tayong na-unbox na ganito. Napakaganda itong Cloudflyer five. Pag kinumpara mo siya sa Cloudflyer four. Ito yung four. Yan. Di ba? Ito yung four. Tingnan nyo kung anong pinagkaiba niya. Ito yung five. Di ba? Mas makapal yung four, Cloudflyer five, sorry, kaysa sa Cloudflyer four. So yung tela niya iba na. Ito parang mesh. Ito parang may pagka-mesh cotton yata ito eh. Tsaka yung dila niya, tingnan niyo pinagkaiba. Yung tongue ng sapatos. Dito, tingnan dito wala. Tsaka mas maporma yung Cloudflyer five. Tsaka mas mahaba yung tatak niya dito. Ito simple lang. Maliit lang. Yung five. Ito yung five, ito yung four. So, tingin nyo alin yung magugustuhan nyo dito. Pagdating naman sa swelas, tingnan natin kung ano pinagkaiba sa sole. Ayun. <clears throat> Tingnan nyo to. Tapos ito, sole nito. Diba? Um, mas, para sa akin, mas maganda yung Cloudflyer five. Pag pinagkumpara mo siya. Tingnan mo yung gilid niya, mas, ito yan. Dito wala. Tsaka mas ma-elegante tingnan yung Cloudflyer five. Pero para sa akin yung mga Cloudflyer, masarap yung pantakbo yan. Kasi meron ako isang Cloudflyer, yun lagi madalas kong gamitin pantakbo. Ito yung ilalim ng Cloudflyer four. Ito ilalim ng Cloudflyer five. Mas maano yung malalim yung swelas ng Cloudflyer four, di ba? Tingnan nyo. Ayan yung four. Meron siya dito. Speedboard. Kita yung speedboard niya. Sa Cloudflyer five, ito. Hindi kita yung speedboard niya. Ewan kung may speedboard ba to. Parang wala. Ah, meron din yata. Yan. Cloudflyer five. So, kung may time kayo, meron, ayan. Tsaka yung sa likod niya. Tingnan niyo yung likod niya. Meron siya ditong N. Dito wala sa Cloudflyer five. So, mas makapal yung swelas ng Cloudflyer five. Pag tingnan niyo dito, ito, dito lang. Sa dito, tsaka dito. Mas makapal yung swelas ng Cloudflyer five. Diba? Tsaka mas maganda yung sintas niya. Yung lace niya, oh. Mas makapal. Yan. Cloudflyer four and Cloudflyer five. Balik natin. Ito ang four. Yan yung four. Ito yung five. Ito pa yung ibang kulay ng Cloudflyer five.
Yung kita, makikita niyo yung sintas niya, di ba? Mas maganda kaysa sa Cloudflyer four. Ito yung isa pang kulay ng Cloudflyer four. Di ba? Para sa akin, mas gusto ko yung Cloudflyer five sa forma. Pero parang mas mabigat ng konti yung Cloudflyer five. Oh, konti lang naman. Pero mas maporma yung Cloudflyer five. Pareho lang sila ng kapal ng dito. Sa dito, dito. Pareho lang sila ng kapal. Ganda, di ba? Yan. Dito tayo sa T one hundred Triathlon World Tour. Ito na naman po tayo mga kasini ngayon. Sana nagustuhan niyo yung mga pinakita ko sa inyo sapatos. Cloudflyer, Cloud Monster, Cloud Eclipse, Cloud Surfer. Yan yung mga display namin dito sa T one hundred World uh, uh, Triathlon World Tour. Ayun, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Laban lang tayo sa pagsubok at respeto sa kapwa. Roderick uh, ReckTV Official po. Ayun, ReckTV Official po. Uh, bihira tayo makapag-vlog kasi sobrang busy natin. May mga events tayo. Meron tayong mga busy tayo sa office. Kaya ayun, ngayon lang tayo nagkaroon ng pagkakataon mag-vlog. So ayun, suportahan nyo kami. Suportahan nyo pala ako. <laughs> Hindi na yata ako marunong mag-vlog ah. So ayun, yung mga gustong bumili ng sapatos, lalo na yung mga nandito sa U A E, bisitahin nyo yung ito, trisuk dot com. So marami kaming mga model ng sapatos doon, hindi lang On. Marami pa, Karyuma, yan, makikita nyo doon. So ayun, laban lang tayo sa pagsubok at respeto sa kapwa. So hanggang dito lang po. Thank you. Peace. Bye-bye.